Parang mistisa ka na ngayon eh.
<laughs> Si Sir naman parang <laughs> niluloko-loko mo na ako ngayon ah.
Hindi. <laughs> Oh, bihira no.
Parang gusto na po sabihin ni nanay, parang nakakaloko na po kayo, sir.
Ah.
<laughs>
<laughs> Punta kami ngayon mga katuwang kay Nanay Elizabeth. Ayan. Tara Mark. Ayan, samahan niyo po kami. Punta kami ngayon kay Nanay Elizabeth. Bilin kasi sa akin ni Sir Marshall Eugenio eh uh, bilhan ko ng gamot si Nanay Elizabeth pagkatapos ay uniforme nung anak niya. Eh uh, kahapon nag-message sa akin yung kapitbahay ni Nanay Elizabeth, pinag-forward sa akin yung reseta ng mga gamot na kailangan ni Nanay Elizabeth. Eh, nakita ko na ano na, kompleto na yung mga gamot na nainom niya. Sabi ko hindi na ito ano, hindi na ito yung latest. Kaya pinag-message ko yung kapitbahay, sabi ko paki uh, bigay po sa akin, paki-forward yung mga bagong reseta kasi itong mga resetang ito ay na nabili na, nainom na niya lahat. So kailangan yung follow up tapos yung mga bagong reseta. Sabi ng kapitbahay, kompleto na po yung gamot ngayon ni Nanay Elizabeth. Yung barangay nila, yung mga barangay officials, parang inilapit po siya mga katuwang sa uh, politiko, no? Kaya natulungan si Nanay Elizabeth. Kaya suggest ko po mga katuwang kay uh, Sir Marshall na uh, hatiin ko na lang para sa dalawang beneficiary natin yung five thousand pesos na uh, padala po sa atin mga katuwang. Kaya ngayong umaga, pupunta po kami ni Mark kay Nanay Elizabeth. Itong lugar na to ni Nanay Elizabeth mga katuwang, medyo malayo to sa pinanggalingan namin. Kasi ito po ay halos eh, boundary po ng uh, Camarines Norte and eh, Camarines Sur. Parang yung lugar din ni uh, Nanay Tasing o ni Lola Tasing. Boundary naman yun ng Camarines Norte and Quezon eh. Malalayo mga katuwang eh.
Uh, ito na tayo. Itong lugar na ito, parang ano, parang uh, resettlement site ng mga taga rito sa lugar na barangay na ito ng Tuwaka. Tuwaka. Ayan. Yung bahay na ang tawag dito, tinitirhan ni na uh, Nanay Elizabeth, dito sila pinatira. Libre. Dapat ano natin, ma maniubrahan dito, paliit na yung kalsada. Doon tayo sa likod. Ayan. Ano mo na. Iniwan natin yung sakyan doon at maliit na itong kalsada. Sa dulo pa tayo, walang walang ano doon, walang maikutan. Tara. Dala tayo ng merienda nila. Nung pagpunta ko rito ng isang araw mga katuwang, wala si Nanay Elizabeth tsaka yung anak niya kasi sinamahan nga daw po ng barangay, dinala sa munisipyo para matulungan maipagamot. Ito na, ito na yung lugar na to. Ito yung bahay na to mga katuwang, pinagamit sa kanila, sa mag-ina ng mabuting uh, taong taga rito sa barangay na to. Ayan. Ito Mark. Nanay Elizabeth. Gandang tanghali. Kaway-kaway. Ayu. <laughs> Okay. Ito Mark, dito tayo. Yan. Yan. Okay na yung bahay na to, pinagamit sa kanila. Compare doon sa dating tinutuluyan nila na talaga namang wasak-wasak na yung bahay nila, giba-giba na, bulok na. Kaya papasalamat tayo doon sa may-ari ng bahay na to na pinagamit dito, pinatira dito. Itong mag-ina ni Nanay Elizabeth.
Kakain pa lang ako namin.
Kumusta kayo, Nanay?
Opo.
Ha?
Kumusta mga manliligaw niyo?
Ay, hindi, hindi ko kailangan niya, sir.
Ha?
Hindi ko yan kailangan.
Balita ko marami ka daw manliligaw eh.
Hmm.
Ha?
Wala ho.
Balita pinag-uusapan dito. Ha?
Paano yung maliligo sa akin?
Mara.
May sakit ako.
Oo, marami ka daw manliligaw.
Ay, iwan ko sa'yo, sir. <laughs>
Asan na yung anak niyo?
Ay, si Eden ho, pumasok.
Ah, pumasok. Anong year na nga ni Eden?
Grade six.
Grade six. Bibili sana ako ng uniforme ng bata. Kaya lang sabi ko baka magkamali ako. Inaalala ko baka magkamali na naman ako kasi may mga pangyari na nagkakamali ako.
May sukat po.
Hmm.
May yung ano kaya, kaya nangyayari, binabalik doon sa binilhan, pinapalitan.
Opo.
Ayoko na maulit yung mga nangyari pa nung una. Mga binilhan natin ng
Dito kasi, sir, may, may nagtitinda rito uniform.
ah, meron. O magkano?
Hindi ko ho alam yung magkano ang presyo.
Pero mura lang naman niya kadalasan yung mura lang.
Opo.
Ano? At least dalawang uniforme ng bata mabili nyo.
Tapos po, isang t-shirt.
Isang t-shirt. Oh. Tapos, mga gamit meron naman na. 'Di ba? May bag naman siya. Maganda pa yung bag na dala natin noon. Eto.
Opo ka, sir.
Ah.
Sige lang po.
Um, eto.
Wala kasing upuan dito eh.
Oo. Bibili sana ako ng mga gamot mo, Nanay Elizabeth. Pinag-forward sa akin itong kapitbahay mo, yung reseta.
Power cell.
Oo, de. Powers.
Ay, yung resita.
Reseta sa mga sakit mo. Ay di, tiningnan ko sa butika, tiningnan sa butika, sabi niya sa akin, sir, itong lahat ng gamot na ito okay na o, nabili na lahat o, nainom na o.
Marami na ako, sir, gamot.
Kaya wag mo na ang bilhin ito at madudublian niya. Dapat anya, may follow-up check-up na siya, yung bagong reseta na ang, ang uh, <laughs> bibilhin mo.
Bibigay po.
Kaya sabi ko, kausapin muna kita yung bagong reseta. Ang problema, may mga gamot ka na.
Ay, sir, may isasuggest po ako.
Oh. Mm.
Dahil inaano ko ng doktor na magpa-ultrasound daw ako. Wala naman ako, sir, pambayad pang pa-ultrasound.
Mm. Mahal pati ang ultrasound, parang six thousand ta ngayon ang ultrasound, di ba Mark, ano?
Opo.
Parang six thousand pesos ngayon ang pa-ultrasound.
Magpa-ultrasound daw ko para malaman ko kung anong nasa tiyan ko.
Oo, parang buntis kayo.
Magpa.
Hindi naman po, sir.
Baka naman sa boyfriend mo na yan.
Ay, ano na si sir?
Ha?
<laughs> Hindi yo.
Parang anim na buwan na po yan, anim na buwan.
Ate ha? Baka naman boyfriend mo ang nakabuntis sa iyo.
Ay, wala. Wala ako, sir, boy. <laughs>
<laughs> Kaya siguro malaki ang tiyan mo.
Ay, hindi, sir.
Ha? Anong pangalan ng tatay niyan?
<laughs> Patay ng asawa ko, sir.
Oh, alak. Ay, kung nabanggit mo yung asawa mo, alak ka. Naalala ko yung, yung huling usap natin doon.
Ikaw, ikaw kasi, sir.
Sabi mo yung asawa mo nagmumulto sa'yo. O, kumusta ngayon?
Opo, sir. Eh, wala na po, sir.
Hindi na nagmumulto.
Tahimik na.
Hindi na siya nagmumulto.
Okay, kasi naghanap po na ng kapalit.
Ay, huwag. Ayoko, sir.
Oo, tama, tama. Yan, wag na ano. Yung, yung ano na lang, yung na, anak mo na lang.
Masakit yan sa ulo. Mm-mm.
Yung lalaki nagtrabaho na.
Umuwi, sir, dahil minor de edad pa daw kasi.
Ah. Oo, hindi po pwede yan. Bawal yan sa Department of Labor. Sa batas natin, sa labor laws. Bawal ang menor de edad.
Ayan, tumago sa C R.
Ah, hayaan mo na kung...
<laughs> Mahihain kasi, sir.
Okay, ilang edad na? Ah, nga pala, bata pa yon, fifteen.
fifteen.
Oo, nakita, nakita ko na nga pala, video ko na yun minsan. Okay, ah, ito, merienda ka muna.
Ano eh? Madami po ito.
Hindi na, sir. Busog pa kami, sir. Kakakain lang namin ng kanin.
Ah. Oh, ay, ito, tinapay, tikman mo. Iba naman ang kanin sa tinapay, oh.
Pwede po kayo sa'yo soft drinks?
Oh.
Pwede naman po sa'yo.
Ah, oh.
Malinis po ito.
Ayun. Oo.
Wala silang ano. Ay, ayun pala yung lagayan nila. Bagong hugas po ito.
Oh. Oo.
Parang kinilas, ah.
Nag, nagmerienda na kayo niyan, ha? Kumain na kayo niyan. Hindi halata.
Opo.
Ano?
Eh, oh, dahil <laughs> malaki.
Mm.
<laughs> Napatawa ko lang si Nanay Elizabeth. Alam mo, malnourished siya.
Malnourished po si nanay, ano?
Alam mo, Mark, nung makilala ko ito noon, inilapit sa akin noon ng barangay kagawa doon sa barangay nila. Awang-awa talaga ako dito eh. Umiiyak to. Kasi yung kalagayan nilang mag-ina, sobrang hirap, no? Mabuti na lang at may isang mabuting tao na nagpagamit sa iyo, nagpatira dito sa inyong mag-ina sa bahay na to, no? Kung nandun kayo sa dati, bukod sa napakalayo nun, eh, yung bahay nyo bulok-bulok na.
Hindi yun, sir. Inayos na. Gusto nga akong pabalikin doon.
Inayos ninong nagawa.
Yung kapitbahay namin.
Oo, ang galing ha. Ibig sabihin, maraming nagmamalasakit sa inyo.
Opo, pinababalik nga ako doon.
Ayos na yung bahay nyo. Ibig sabihin, maraming nagmamahal sa inyo.
Nilinisan na. Opo.
Bakit?
Ewan ko, di ko alam kasi.
Oh, baka may isa sa manliligaw mo yun.
<laughs> Ah! <laughs> Hindi, sir.
<laughs>
Ha?
<laughs>
Baka isa sa manliligaw mo yun, Nanay Elizabeth.
May, may makaligaw pa naman sa akin. Wala akong ipin, sir.
Meron pa naman po.
O eh, malay mo, iba, iba, iba naman kasi ang gusto ng lalaki.
Ay.
May lalaki na gusto kumpleto ang ngipin. Meron naman gusto kulang ang ngipin.
Hmm.
Dalawa lang. O ikaw, isa lang. O, baka, iba-iba ang gusto ng lalaki, di ba, Mark?
Opo.
Iba-iba ang gusto ng lalaki. O. Di ba, Ate Elizabeth? Ilang taon ka na nga, Nanay Elizabeth? O, pwede, pwede pa.
fifty-six. Hmm.
Ha?
Ayoko na, sir.
Oo. Okay.
Sakit ng ulo lang yan.
Sakit ng ulo, ano?
Hmm.
O, hawakan.
Pan, pa,
Ito. Yung juice muna. Ang soft drinks.
paano yung baon niya, ate, ano, Ate Elizabeth, paano yung baon ng anak mo pagpapasok?
<coughs> Excuse me.
Wala po, sir, baon.
Mm.
May pagkain po?
Wala po, sir. Kuminsan, uuwi siya rito tanghali.
Alin ang mas malapit? Itong lugar na to Sa distansya ng paaralang pinapasukan niya o yung dating bahay niyo?
Malapit po to, sir.
Mala-, mas malapit ito kaysa doon sa dating bahay niyo.
Dating bahay niyo po.
Napakalayo talaga noon, sobrang layo. Boundary na halos.
Oo, dadaan ka pa ng ilog.
Boundary na halos yun ng ano, eh, Camarines Norte, ng Camarines Sur. Kaya napakalayo noon. Ito, <coughs> medyo sa bungad lamang tuwa ka.
Saka may mga kapitbahay po sila.
Kahit wala naman siya kasi sir yung baon, pumapasok siya.
Kaya, napakasipag, matalino yung bata. Talagang ano siya, <coughs> decided si Dido makatapos ng pag-aaral. Kahit walang baon, kahit walang pagkain, pumapasok.
Oh, yun ang importante may
Grade six na pala. <coughs> Okay. Oh, masarap. Ha? Di mo na yata kina, di mo na yata nginunguya.
Wala naman ako bagang, sir. Ito talaga si Sir Efren.
<laughs> Pinapat pinapatawa ko lang ito si
Palagi na lang ko nakikita.
Mm.
Nanay Elizabeth kasi nung unang pagkikita namin talaga, lungkot na lungkot nito eh.
Ay,
Umiiyak to eh, no?
iniinda niya, parang napanood ko po iniinda niya yung sa
Ayun tiyan nga, kaya tiyan niya. Oh, that time, naglilihi kayo nun.
Hmm? Hindi, sir. <laughs>
Hindi, joke lang. Kailangan talaga ma-ultrasound yan. Pero ang alam ko sa ultrasound ngayon, six thousand eh.
Pumunta kasi ako, sir, ng basod.
Oo.
Yan, binigyan nga ako ng mga gamot.
Kaya nga kompleto na daw yung gamot mo.
Sabi, sabi wala silang ultrasound.
Kaya nga, kaya nga.
Sa labas daw ako magpaano.
Private. Oh, six thousand pesos ang ultrasound. Mm.
Kaya gusto ko naman malaman, sir, kung anong nasa loob talaga ng tiyan ko.
Oh.
Dahil matagal na to ay fourteen anyos na.
fourteen years nang, fourteen years na yan na pinaglilihi mo?
years.
<laughs> Dahil si Eden, sir, fourteen na ang edad.
Oo, oh, tagal. Grabe kang magbuntis, ate.
Paglabas na, nag-aaral na.
Paglabas niyan, may ballpen na yan. Grade one na.
Mabuti nga, sir, hindi na ako bibili. <laughs>
Grabe ito si Nanay Elizabeth, magbuntis, fourteen years old na ang <laughs> fourteen years na sa tiyan, di pa nilalabas. <laughs> Grabe ka.
Grabe si sir, ah.
<coughs> Joke lang. Pinapatawa ko lang si Nanay Elizabeth.
Biro lang. Hmm.
Di rin siya makapagtrabaho, Mark, kasi nga may sakit.
Opo. Hirap na ako ng padre de pamilya.
Wala naman na siyang asawa. Buti nga, di na siya.
Opo.
Buti nga, Mark, di na siya minumulto ng asawa niya. Dati minumulto siya ng asawa niya eh.
Hindi po nagsunod dito.
Ah. Di mo na pinasunod dito.
Doon na sa bahay.
Doon na lang siya.
Mm-mm.
Ah, baka naghihintay sa'yo doon.
<laughs> Kuminsan pumupunta kami doon, sir, dahil kumukuha kami ng saging.
Wala ka nararamdaman sa kanya.
Wala naman, sir.
Ah, hindi pa yon. Pag nagbalik na kayo doon. Ano? Hinihintay ka na pala doon.
Mm-mm.
Ayaw mo nun. Nararamdaman mo pa ang presensya niya, di ba?
Mm.
Pag mahal mo, mas matutuwa ka, di ba? Na nararamdaman mo pa yung presensya niya. Di ba?
Ilang taon lang po nung pumanaw po si tatay?
Ano, mag-iisang taon pa lang naman.
Ah, oo, bago pa lang.
Kaya ano, nandito pa yun sa lupa. Wala pa yun sa langit, Mark.
Opo.
Nakatingin pa yun sa'yo.
<laughs>
Binibilang yung mga manliligaw mo.
Binabantayan ka kung may nanliligaw.
Binabantayan.
Ay, wala kaya.
Si kumpare niya, oh. Nanliligaw niya kay misis Hmm. Kaya pinapanood niya kung paano ka magpaligaw doon sa kanya mga kumpare.
Hmm? Wala na akong balak dyan.
Wala na, no? Yung anak mo na lang na dalawa.
Sa anak ko na lang, sir.
Tama, very good. Tama yung desisyon na ganyan. Una, siyempre, mahirap ang buhay ngayon. Mabuti kung yung mapapangasawa mo, may pagmamahal.
Ay, kung ako po po, sir, ang maghahanap buhay.
Oh, tama.
Hmm.
Naghihirap ka na nga, dagdag na pahirap pa sa buhay ninyong mag-iina. Tapos yung asawa po, yung, yung napangasawa mo, iba pa ang turing sa mga anak mo.
Opo.
Pag malupitan pa. Di ba? Maraming ganun.
Yan, aayo ko ng ganyan.
Tama yun. Very good yung ganong desisyon. Ano, ano, ano? Tanghalian nila?
Tuyo daw.
Ayan, tanghalian ninyo.
Mm. Kukunti na lang po dito.
Oo. Ilang kain nyo na yon? Pang ilang kain nyo na to? Ulam.
Ay, kag kag kagabi pa, sir.
Ang isang ganon, ang isang ganon, pang ilang, ilang beses nyo kain?
Tatlong ulaman po yan.
Tatlong ulaman. Patingin nga, Mark.
Opo.
Tapos bibili kami ng
Isang, isang ganito, tatlong ulam nyo to. Siguro pag nag, pag, etong ganito, sa umaga, tanghali, gabi.
bibili kami ng mantika. Yan, pinaghahalo. Opo.
Itong ganito.
Pag wala kaming ulam.
Okay, ito na yung ulam nyo. Tatlong beses to. Kayong tatlo, mag-iina.
Opo.
Okay. Pero alam nyo, masama ito sa katawan, masama ito sa kalusugan natin kasi ito eh, ano eh, diba?
Maalat po.
Maalat to. Baka mamaya, eh, kidney naman ang...
Bawal nga sa akin ang maalat.
Oh, yun na nga man pala eh. Tapos, eh, kaya lang, siyempre, walang magagawa.
Opo.
No?
Wala po silang anong pera.
Walang, walang pera, walang pagkain.
Pambili.
Hmm.
Kamote pa nga po sila dito, dadalawang piraso.
Bukod dun, oh, bukod dun sa ano, ano pang ulam nyo madalas, bukod dun sa toyo?
Tuyo.
Langis, sabi mo, bibili ka ng langis.
Tuyo po, sir, yung tuyong ano.
Tuyo na isda po.
Tuyong isda. Eh, mas okay yung tuyong isda. Pero ma- ano din, maalat din. Di naman pwedeng araw-araw din yun.
Maalat.
Tapos sabi mo kanina, mantika.
Wala naman po wala naman
Sabi mo, mantika. Paano yung pag-ulam sa mantika?
ano, ihahalo mo po, sir, sa ano, halimbawa, toyo. Tapos lalagyan mo ng mantika.
Ah, pinaghalong mantika at toyo. Sarap. Oh, ang importante may laman yung tiyan, ano?
Opo.
Ganun talaga tayong mga pobre, ganun talaga tayong mahihirap, di ba? Importante, may laman yung sikmura natin. Mairaos lang yung gutom natin, di ba, Mark?
Tama.
Ay,
Magkalasa lang po yung pagkain
Magkalasa
nanghiram pa nga
nila.
lang.
po, sir, ako ng bigas doon sa kapitbahay namin doon sa dulo. Dahil walang pagkain yung estudyante ko.
Oo. Oh, paano yun? Uuwi pa siya dito.
Ano po, nanghiram ako ng pangsaing namin kanina.
May baon siyang kanin.
Wala po.
Walang, uuwi pa siya dito. Oh, okay.
Bakit sabi mo, eh, nahihiya kang humarap sa akin?
Hindi ho yung anak ko.
Ha?
Nahihiya daw sa'yo makiusap.
Sino?
Si Eden.
Ah, si Eden. Nahihiya makiusap sa akin, nahihiya. Bakit?
Hindi ko, hindi ko alam, sir.
Mahihiyain yung bata. Kaya nga naalala ko doon sa dating bahay niyo, pat nagtago yun sa akin eh, no? Hindi ko alam. Gwapo naman ako, pero... Pero yung mga tinutulungan natin mga bata, takot sa akin.
Oh, nahihiya
No?
Ay, kasama ka, sir, niya
po.
Ah.
sa, ano, trabaho.
Oh, si Mark yan, Mark.
Ngayon lang po ako nakapunta dito.
Tingin mo, Ate Elizabeth, bakit kaya natatakot sila sa akin? Gwapo naman ako.
Oh, sir, guwap mga kayo.
Talaga, ah.
Oo.
Gwapo talaga, ah.
Oo, fix man.
Sino, sinong artista na kamukha ko?
<laughs> Hindi ko alam, sir. <laughs>
<laughs> Tao talaga, Ate Elizabeth.
Sa sobrang gwapo, hindi na alam kung sino kamukha.
Sobrang gwapo, wala nang kamukha. <laughs> Ang bihira ka na na Elizabeth. Ah, ito. Bilangin mo nga ito kung magkano yan. Ayan, ha?
Dalawang libo five hundred po.
Dalawang libo five hundred. Parang pinaghalong Tagalog at uh, English.
English.
Tagalog, English yung ginawa mo. Dalawang libo at five, dalawang libo five hundred. Tagalog, English. Di ba pwedeng two five?
Pwede na rin, sir.
English.
Nagkamali lang, sir.
O two thousand five hundred. Ah, di ba? O dos mil quinientos Kastila, ano? <laughs> Ah, ay sige na ha. Ganito yan. Bili mo na yan ng ano, pagkain nyo. Tapos yung iba dyan, uniforme, mura lang naman dito ang uniforme. Ano?
Opo.
Ano yun ng bata, ano? Bili mo na yan. Ah, tapos eh, pagkain, ano? Galing ako dito ng isang araw, di ko kayo naabutan. Ang sabi nitong mabait mong kapitbahay, kinuha nga daw kayo ng barangay, tinulungan kayo ng mga barangay officials nyo rito, dinala kayo sa munisipyo at uh, para makunan daw kayo ng gamot. So, kompleto na yung gamot mo.
Kompleto na po.
Okay, so mapula-pula na nga ang tingin ko sa'yo. Parang, parang mistisa ka na ngayon eh.
<laughs> Si sir naman parang <laughs> niluloko-loko mo na ako ngayon, ah.
Hindi, <laughs> ang bihira no.
Parang gusto na po sabihin ni nanay, parang nakakaloko na po kayo, sir.
Ah.
<laughs>
<laughs> Parang hindi na totoo.
ah, ah, wow.
Parang hindi na yan totoo.
Huwag mong isipin yon. Huwag mong isipin yon. Totoo ang sinasabi ko. Kasi nung makilala ko ito, Mark, maputla si Nanay Elizabeth.
Oh.
Pero, oh, pero ngayon tingnan mo siya, oh, di ba?
May sakit kasi ako ng stroke.
Mm-mm.
Oh, hindi siya nakalipistik pero mapula ang lips. Oh, ano? Parang mistisa na ang dating.
Blooming na si Nanay
Ay, hindi pa, sir.
Blooming na.
Elizabeth.
Iba kasi pag marami nang manliligaw.
Ay, wala, sir.
Promise?
Promise ha. Oh, wag na, ano?
Huwag na po, sir.
Okay, tama. Oo. Oh, ayan ha. Kami ni Mark aalis na rin ha.
Opo, salamat.
Oo.
Salamat po, Nanay Elizabeth, ha?
Tapos kapag ka bumalik na kayo doon sa dating bahay ninyo, pa-message niyo ako dito sa mga mabait niyong kapitbahay.
Babalik naman po kasi yung may-ari nito.
Ah, ganun ba?
Yung mag-asawa.
Ah, babalik na. Ay, okay.
Eh, ayoko naman po maki, maki, dahil hindi naman sa amin itong bahay na to.
Ay, oo naman. Tama yun, tama yun.
Very good yung ganong pasya nyo, no? May bahay naman kayo doon. Nasabi mo nga, yung mabait yung kapitbahay naman din doon eh.
Kaya lang mapapalayo ang pagpupunta nyo.
Tinulungan kayo. Ay, okay lang yun. Ang mahalaga, nandun kayo. Ang mahalaga, sa amin walang imposible sa distansya. Basta ang purpose namin ni na Mark ay makahatid ng tulong sa inyo.
Salamat.
Ha? Kahit nasaan kayo. O, sabi nung kagawad na kausap ko doon, pumunta ka daw sa kanya, umiiyak nung one time kasi sabi mo, nakalimutan ko na kayo. Ha?
Oo, kala ko nakalimutan nyo na kami kaya.
Umiiyak ka daw kasi sabi niya, sabi niya baka daw may nanira sa uh, sa'yo. Sabi ko, <laughs> hindi naman po kami nakikinig sa mga mga ganyang paninira. Ano? Kaya huwag kang mag-alala, ha? Nanay Elizabeth, alis na rin kami, ha?
Opo, salamat.
Hmm, ingat ka.
Bye-bye, Nanay Elizabeth.
Bili ka ng pagkain nyo, ha?
Opo.
Bigas. Tayo mahihirap, importante sa atin bigas, ano? Tapos uniforme ng bata, ha? Okay, bye-bye.
Bye-bye po.
Hmm.
Ingat po. Ah, mga ano po, lalangawin.
Oo, lagay nyo sa lalagyan.
Dito lang muna, sir.
Hmm.
Ang dami po yan.
Hmm.
Salamat.
Pabaunan niyo po mamaya si Eden. Ano?
Opo.
Hmm.
Pang merienda niyo.
Alis na kami.
Bye-bye po.
Ah, sige, sige, sige. Pa-message mo sa akin, ako doon sa kapitbahay mo dito, kung aalis ka na dito, ano, tililipat ka na doon sa dating bahay ninyo, ano?
Opo.
Okay, bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye at Nanay Elizabeth.
Ingat kayo.
Sige po, salamat po, salamat.
Ingat po, ingat. God bless po sa inyo. God bless.
Tara na, Mark. Tara, tara na, Mark.